Magandang araw mga idol, ngayong araw ang pagpapatuloy ng pag-restoration ng ilaw, halina't samahan niyo ako sa pagpapatuloy ng trabahong ito. Ngayon ginang araw ang pagkukumpleto ng ng pag-restoration ng ilaw na ito, upang maipakita ko sa inyo na pwede pa rin ma-repair ang ganitong ilaw basta kompleto ang ating kagamitan. Pero bago natin ipagpatuloy ang video, ipasok muna natin ang intro.
Nga pala guys, bago natin makalimutan, ibalik na natin yung kanyang uh, pinaka earthing, yan yung ground. So balik na natin.
At ngayon mga idol, simulan na nating ibalik sa kanyang cover ang ilaw na ito.
So ngayon guys, bago natin na uh, ilagay yung mga ibang uh, laman sa loob, katulad nitong ano, uh, ilaw, spray muna natin ang uh, multifunctional lubricant yung ating mga tornilyo kasi basa siya, posibleng kalawangin siya. So spray natin itong uh, multi-spray na lubricant. Yung mga ano lang, uh, tornilyo lang.
Para pagka kinalas ulit natin sa susunod, hindi tayo masyadong mahirapan. So, bali ito guys, lagyan na natin ang pinaka uh, power source niya. Yan. Ito na yung uh, nilagay natin. So, ang uh, sa tingin ko, dito dumadaan yung tubig. Dito kasi nakabaon to sa lupa. Yan, hanggang dito. So, pag nagdilig sila ng halaman, nakalubog ito. So, doon na uh, sumusuot yung uh, tubig. Doon kumakatas dito. So, kanina, nung tinanggal natin, ang nakalagay sa kanyang uh, wire ay uh, American na uh, guides wire. So, yun yung mga single wire lang. Parang ganito na number twelve. Kaya lang ito solid. So, ang ginawa natin, ang ilagay natin yung isolation, yung may isolation na cable, yan. So, bali ito ay uh, two point five. Ang gagawin natin dito, lalagyan ko to ng glue para wala siyang daanan dito. So, lalagyan ko na guys ng glue. Yan. Tapos, para madaling matuyo, sprayan natin ito. So, yan. Nasa sa inyo yan kung anong uh, pamamaraan nyo para hindi pasukan ng tubig. Yan. Madali siyang matuyo pag in-sprayan natin itong ano, Mitra Kit. Yan, professional bonds within seconds. Yan. Alright. So yan, makikita nyo guys, mabilis siyang matuyo. Ilang segundo lang, tuyo na. So ito makikita nyo guys, oh. Tuyo na siya. So ngayon, ibalik na natin yung kanyang plate. Ayan, ito yung kanyang plate.
Yan, bali, ganito yung kanyang forma. Yan. Pero bago yan, lagay muna natin itong kanyang ilaw. Yan. Tapos lagyan natin yung plate. Tapos ito kanyang pinaka ilaw. Tapos higpitan lang natin. Ito yung pinaka-lock niya. Tapos lagyan natin itong pinaka grill niya. Yan. At saka yung kanyang salamin. Yan. Tapos itong kanyang cover sa ibabaw na salamin din. Saka natin ilagay itong kanyang pinaka-lock. So, check natin mabuti. Kasi ito nakaangat. Kailangan naka ano yan, nakalubog. Yan. Itong rubber na to, yung nagsisilbing uh, harang para hindi sumuot dito yung tubig.
So ayan guys, tapos na natin yung ating uh, pag-overhaul itong ilaw, itong ating spotlight. So testingin ulit natin. Kailangan uh, testingin ulit natin para pag ikinabit natin, sure ball na talagang umiilaw siya. So yan, umiilaw na siya guys. Yung uh, paglakas ng ilaw niya, dahan-dahan siya. Dahan-dahan siya lumiliwanag. Ayan. Yan yung trabaho ng igniter. Pag nilagay natin ito sa may uh, ano, kasi puno yun. Ayan, siya yung mag-highlight ng puno doon sa may uh, garden. So yan guys. Hanggang dito na lang itong ating uh, video na to. Kung nagustuhan nyo itong uh, video natin, pwede ka mag-subscribe sa aking YouTube channel. This is Richard Mix T V. At uh, please subscribe to my YouTube channel. And see you to my next vlog. Peace out.